Ano tayo? Ay ating tabagwang na may langka. Ito yung kanin natin. Kunti lang ito. Mukha lang madami pero kunti siya. Ito yung ano lang, isang cup na kanin. Kaya tayo. Yung sili ay pipisain natin. Mas marami yung gulay ko kaysa sa kanin. Mm-hmm. Ito natin, oh. Pisain natin sa ating gulay. Yeah. Lalaway na ako. <laughs> Lalaway na sa gulay. Pag ganito ang mga ulam, mas ganado kumain kaysa sa mga karne-karne. Mm. Unang subo. <laughs> Laglag pa. Nalaglag pa yung unang subo. Mm. Mm. Kain tayo. Kaudang. Kain ng kaudang. Mm. Ganito siya kainin, oh. Ayan, ganito siya kainin. Mm. Tatanggalin mo na muna yung gulay na nakapalibot. Mm. Mm-hmm. Ito ay malinis. Mm. Mm. Sarap! <laughs> May naglalaway na dito. Hindi pa makakain. Hindi pa kain at paghahatid pa ng mga bata. <laughs> Ayaw niya kumain kaagad at maano siya. Mabibitin. Mabibitin at saka matatagtag ang kanyang tiyan. <laughs> Mm. Mm. Masarap. Tapos may gulay tayo. Ang sili natin, durog sa ano, durog sa gulay. Sarap. Mas magana tayo kumain pag ganito ang mga ulam. Mm. Kaya lang, di pwede maraming kanin. Tinatanggal yan, oh. Ito yung parang plastic, tinatanggal. Kasi di natutunaw.
Ako kamote, kamote lang ang kakain.
Meron dito naiinggit.
Hindi, kamote lang ah.
Mm, naglalaway na sa kain ko.
Ito lang.
Mm. <laughs> Eh, binubunton mo na sa kamote. Yung kanyang kain, pagkain, oh. Binunton na mo sa kamote at gutom na. Ayaw niyang mabitin. Kaya mamaya pagkahatid kakain. <laughs>
Siyempre, mga pang Jigs T V ang kain ko ay.
Mm.
Nanonood siya.
Plastic. Tanggal uli.
Alakin mo lang.
Tinatanggal talaga, hindi kinakain plastic.
Alakin mo nang kumain si ma'am.
<laughs> Mambalanyal. <laughs> Andito yung ulam natin. <laughs> Madali ako kumain. Sabi sa ako kumain, tsaka kunti lang pati ang kain ko. Bawal na marami. Mm. Mm. Hindi ito pwede kainin na kutsara. Katalaga na kamay, oh. Malinis pa yung aking kamay, oh. Ako naghugas ng kamay. Tsaka ayoko ng mahaba ang kuko. Laging pudpud ang kuko ko pa ako nagpuputol. Hmm? Ano, Jel? Hmm. Naulit ko pa, oh. <laughs>
Di man, matabang.
Hindi, tama lang. Meron dito hindi nakapagpigil. Pak na. <laughs> Pumapapak na, di nakapagpigil. Mm. Ayan. Mm. <laughs> Hindi na nakapagpigil. Paborito kasi namin ito. Ibihira itong lutuin. Mm. Hmm. Plastic. Yan yung pangkapit nila sa bato. Na tinatanggal. Gusto yung kanin ko. Ubos na yung kanin ko at konti lang naman ang kain ko. Pero kung ako tatanungin, gusto ko pa kumain. Kaya ko pa ubusin mga tatlong ganito. Kadami. Kaso, bawal na. Bawal, bawal na. Papak na lang ng gulay. Ang dami sa kabila.
Hmm?
Kaya sana di pa.
Makain pa lang.
Ay, mamaya yung kakain pagka sa kentering.
Kaya nga.
Pareho kayo ni nanay. Pagka alis ng bata at saka nakain. Ayaw maabang. <laughs> Mm-hmm. Naiwan.
Buti mo, kinakain itong lada.
<laughs> Mm.
Kaya mong ganahan.
May sili ako, oh. Sinunog ko na, oh. Ay, dinurog ko.
Kaya, kaya.
Tama na. Tapos na tayo.
Tama na, at ang kasunod dyan, ikrema ang kamot.
<laughs> Mahirap. Baka lalo di na makakain sa sunod. Pag nakimao. Mm-hmm.
Hmm. Sarap. Busog, mga kaudang. Hmm. May tubig natin, yung baso. Akong baso. Talagang pagkahahon-ahon agad. May dumudukot-dukot ng ulam. <laughs> May dumudukot ng ulam, oh. Oh. <laughs> Hindi nakakatiis. Salamat po.